Magandang araw mga mag-aaral! Welcome back sa ating channel na kung saan ay tinatalakay natin ang mga paksa na maaari ninyong magamit kung nais ninyong magkaroon ng paunang kaalaman sa darating ninyong aralin sa Filipino Baitang Pito. O kaya naman ay nais ninyo itong gawing reviewer sa nalalapit ninyong pagsusulit. Sa anumang kadahilanan, ako ay nagagalak dahil pinagbubuti mo ang iyong pag-aaral. Narito muli si Ginang Cruz upang kayo ay tulungan. Sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang musika ng Rebolusyong Pilipino laban sa mga Kastila, batay sa pananaliksik ni Doctor Antonio Hila. Tara na! Simulan na natin! Si Doctor Antonio C. Hila ay kilalang musikero, historiador, at mahusay na kritiko. Nagtapos siya sa Unibersidad ng Santo Tomas at full professor sa The Department of History ng De La Salle University at nanungkulan bilang Remedios Bosch Jimenez Chair in Music Studies. Siya ang Public Relations Officer ng The National Music Competitions for Young Artists. Noong Hunyo thirteen, two thousand nine ay nagbigay si Doctor Antonio Hila ng lecture na pinamagatang Philippine Music, A Historical Overview sa University of Hawaii bilang bahagi ng pagdiriwang kaugnay ng musikang Pilipino. Nakapagsulat siya ng mga aklat kaugnay sa musika tulad ng Music in History, History in Music, na tumatalakay sa kasaysayan ng musika sa bansa sa panahon ng pananakop ng mga Kastila at mga Amerikano. Binigyang diin ni Doctor Antonio Hila sa kanyang papel na ang musika tulad ng kasaysayan ay isang pro- proseso na nagpapakita ng imahe ng tao sa isang partikular na panahon. Tulad ng ibang sining, ipinapakita nito ang kaluluwa ng tao at naglalantad ng mga tiyak na katangian ng emosyon at pang-unawa ng tao sa isang life, sa isang time frame.
Sa panahon ng rebolusyon, hindi lamang itak at bala ang hawak ng mga nag-aaklas, kundi musika at iba pang anyo ng sining. Ang musika ng mga Pilipino sa panahon ng rebolusyon ay hango sa kanilang mga karanasan at sa impluwensya ng tatlong siglong pananakop ng mga Kastila, kung kaya matatagpuan ang mga ito sa anyo ng marcha, danza habanera, kundiman o paso doble. Ang mga makabayang marcha ay nilikha para magkaroon ng inspirasyon ang mga rebolusyonario sa pakikibaka at nauuri ito sa dalawa, ang Jubilant Military March na masigla at ang malungkot na marcha funebre para sa napatay sa, la- sa laban. Si Julio Nakpil ay nakalikha ng maraming komposisyon na nagpapakita ng kadakilaan at katapangan ng mga rebolusyonario. Ilan sa nalikha niya ay ang Pamitinan na ang ibig sabihin ay taguan ng mga remontados o rebelde. Biyak na Bato, isang paso doble kaugnay ng pakikipagkasundo nina Aguinaldo sa Biak na Bato noong eighteen ninety-seven at ang Pasig Pantayanin na nilikha niya nang tumira siya sa Pasig. Si Nakpil rin ang lumikha ng marangal na dalit ng Katagalugan na ipinagawa sa kanya ni Andres Bonifacio na ayon kay Propesor Felipe de Leon ay, isa, ay siya sanang pambansang awit ng Pilipinas kung hindi napaslang ang Supremo. Nakalagay sa komposisyong ito ang salitang Imno Nasyonal at nalikha sa Balara noong Nobyembre eighteen ninety-six. Ayon kay Hila, hindi siya naniniwala na tinanggihan ni Aguinaldo ang likhang awit na ito ni Nakpil bilang pambansang awit dahil walang dokumentong nagpapatunay na narinig ito ni Aguinaldo at napatugtog sa alinmang pagkakataon pagkatapos mamatay ni Bonifacio. Dagdag pa, ayon kay Hila, ang anthem ni Nakpil ay ganito ang sinasabi. Mabuhay! Mabuhay yaong kalayaan, kalayaan, at pasulungin ng purit kabanalan. Kastila'y mailing ng Katagalugan, at ngayoy ipagwagi ang kahusayan.
Tinugtog bilang symphony ang piyesa noong Disyembre thirty, nineteen oh four ng one hundred seventy musikero bilang paggunita sa ikawalong taong anibes-, anibersaryo ng kamatayan ni Rizal. Tinugtog din ito ng Manila Symphony Orchestra noong nineteen thirty-one sa pagkumpas ni Doctor Alexander Lipay. Tinalakay din ni Doctor Hila ang Marcha Nacional ni Julian Felipe na naimpluwensyahan ng Royal March ng Espanya. Sampung beses niya itong ipinarinig kay Aguinaldo at sa mga general nito noong Hunyo eleven, eighteen ninety-eight bago malugod na tinanggap at inaprubahan ayon mismo kay Julian Felipe. Ayon kay Hila, naniniwala siyang hindi sinabi ni Julian Felipe kay Aguinaldo na may bahagi ng pambansang awit na hango sa Royal March ng Spain at naniniwala siyang walang sino man sa mga unang nakarinig ang nakapansin nito dahil kailangan na ang awit para sa ikalabing dalawa ng Hunyo eighteen ninety-eight. Sabi ni Hila, ironically, Felipe had actually glorified the anthem of the enemy of the revolution in our national anthem that was played while the Philippine flag was being raised to signify our independence from the said enemy, Mother Spain. Ang lirikong awit ay eighteen ninety-nine na sinulat ni Jose Palma at pinamagatang Filipinas, na unang nalathala sa pahayagang La Independencia na ang nagtatag ay si Antonio Luna. Napansin din ng ibang composer na may impluwensya ng French anthem ang national anthem ni Felipe, ngunit para kay Antonio Hila, ito ay aksidente lamang o hindi sinasadya. Narito ang liriko ng awit na ngayon ay may pamagat na Lupang Hinirang na si Julian Felipe rin ang nagsalin sa wikang Tagalog. Tara at sabay-sabay nating awitin ang ating pambansang awit na pinamagatang Lupang Hinirang.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw na kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw, ng luwalhati't pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mang-aapi, ang mamatay ng dahil sa'yo. Ang iba pang awit ng rebolusyonario na kilala noong eighteen ninety-eight ay ang Alerta Katipunan, na nagsasabing ang mga rebolusyonario ay dapat palaging maging handa, ganoon din ang Alerta Voluntaryo na nasusulat sa Kastila. Naging tanyag din ang Kundimang Jocelyn ng Baliwag sapagkat ang awit ay nagpapasiklab ng kanilang dugo. Nagbibigay tapang at lakas, nagpapaalala sa mahal sa buhay ng mga rebolusyonario at nakapupukaw ng damdamin upang ipaglaban ang katwiran, ipaglaban ang inang bayan at sariling lahi. Hindi batid kung sino ang sumulat ng awit, ngunit narito ang orihinal na liriko sa lumang Tagalog. Pinopoong sinta ni Ring Kaluluwa, nakakawangis mo'y mabangong sampaga, dalisay sa linis, dakila sa ganda, matimyas na bukal ng madlang ligaya. Edeng maligayang kinal- kinaluluklukan, ng galak at tuwang katamis-tamisan, hada kang maningning na ang matunghayay, masamyong bulaklak agad sumisikal. Pinananaligan ni ring aking dibdib na sa paglalayag sa dagat ng sakit, di mo babayaang malunod sa hapis, sa pagkakabagabag ko'y ikaw ang sasagip. Ikaw na nga ang lunas sa aking dalita, tanging magliligtas sa niluha-luha, bunying binibining sinukuang kusa, sinukuang kusa niring katawang nangayupapa.
Tanggapin ang aking wagas na pag-ibig, marubdob na ningas na taglay sa dibdib. Sa buhay na ito'y walang nilalangit, kung hindi ikaw lamang, ilaw ni ring isip. At sa kawakasay ang kapama, kapamanhikan, tumbasan mo'y yaring pagsintang dalisay. Alalahanin mo kung di kahabagan, iyong lalasunin ang aba kong buhay. Akrostik na nabubuo sa unang letra ng bawat taludtod ang pangalang Pepita, na patungkol sa palayaw ng isang magandang dalagang nagngangalang Josefa Tiongson E. Lara mula sa Baliwag, Bulacan. Ang liriko ng awit na alay sa dalagang si Pepita ay naging metapora ng pagmamahal sa bayan. Narito naman ang liriko ng Alerta Katipunan. Alerta Katipunan. Alerta Katipunan, sa bundok ang tahanan, doon mararanasan ang hirap ng katawan. Walang unan, walang kumot, walang banig sa pagtulog, inuunan pa ay ang gulok, abanseng katakot-takot. Alerta Katipunan, bathin ang kahirapan, pag-ibayuhin ang tapang kahit mamatay sa laban. Layon natin ay itaguyod, bayay tubusin at itampok, hayo na tayo'y makipaghamok, abanseng katakot-takot. Sa kasalukuyan, madali nang mapapakinggan ang mga awiting nabanggit sa internet tulad ng Jocelyn ng Baliwag na inaawit ng aktibistang mang-aawit na si Susan Fernandez Magno at ang Alerta Katipunan na inaawit ng grupong Inang Laya. Inawit din ng Inang Laya ng tula ni Andres Bonifacio na Pag-ibig sa Tinubuang Lupa at ang Kung Tuyo na ang Luha Mo, Aking Bayan ni Amado V. Hernandez. Ang awiting Bayan Ko, bagamat nasulat ni Jose Corazon de Jesus noong nineteen twenty-nine, ay nilapatan ng musika ni Constancio de Guzman ay nananatili pa ring inaawit sa mga kilos protesta magmula noong panahon ng batas militar ni Marcos hanggang sa kasalukuyan.
Ang iba pang awit ng rebolusyon ay mukhang tungkol sa pag-ibig, ngunit may nakatagong mensaheng makabayan gaya ng Sa Iyo ang Dahil na nilikha noong panahong bitayin ang Gomburza noong eighteen seventy-two. Sa pang-awit ay ang Mga Martir na nilikha ni Nueva Ecija noong eighteen ninety-seven na tungkol sa pagpatay kay Rizal at sa tatlong paring martir. Sa huling bahagi ng papel ni Antonio Hila ay binigyang diin niya na ang mga awit ng rebolusyon ay nag, na nagpaalab ng nasyonalismo ay nananatiling makabuluhan sa kasalukuyan sapagkat wala pa rin namang nagbago dahil patuloy pa rin nakikibaka ang mga Pilipino sa mga mapagsamantala. Sanggunian, DepEd Lesson Exemplar, ikatlong markahan. Ayan, binabati kita dahil natapos na natin basahin at unawain ang paksa tungkol sa ang musika ng Rebolusyong Pilipino laban sa mga Kastila, batay sa pananaliksik ni Doktor Antonio Hila. Maraming salamat sa muli mong panonood at pakikinig ng ating aralin. Inaasahan kong malaki ang maitutulong sa iyo ng video lesson na ito sa iyong pag-aaral. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Huwag mong kalimutan na mag-like at i-share mo na rin para makatulong rin ito sa iba pang mag-aaral. May gusto ka bang ikomento tungkol sa ating tinalakay o baka may request kang video lesson? I-comment mo lang din yan sa ibaba. At don't forget na mag-subscribe sa ating channel and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Hanggang sa muli, ako po si Ginang Cruz, ang inyong guro sa Filipino Baitang Pito. Paalam!